Opo. Pwede na, madam. So ito na mga kanoypi. Naitali na dito sa taas ni Mia. Ito na yung computer table ni Madam Luz. Ayan. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw pala ng Lunes. As usual, mamamasada na naman tayo. At nandito na sa likod ko si Mia. Pinapainit ko na lang yung kanyang makina mga kanoypi. Bale, umulan kagabi. At yan, kita nyo naman na basa. Nagmamadali pa akong umuwi kahapon para hindi lang mabasa si Mia. Pero basa yung ibang parts na. Mamaya, pupunasan ko na lang sa AGL mamaya si Mia mga kanoypi. At anong oras na? So, labas na tayo. Ayan. Right. Samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Lunes mga kanoypi sa Pasada Vlog content ko. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin, sa mga nanonood, at sa mga ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you, thank you so much sa inyong lahat mga kanoypi. Panginoon. Wala ka?
Ha?
Oh.
Kalimutan ko yung dala ko doon.
Saan?
Sa bus na galing Asingan.
<coughs> Ah, sa SM?
Oo, sa SM. Kita ko pa kaya yun. Bus na galing Asingan.
Oh, makikita mo pa yun.
Ha?
Makikita mo pa yun. Tanong nyo na sa dispatcher. Kal! Nanabatid na ka ng bag. Asingan. Sa kabila. Wala kayong barya, Kal? Walang barya?
Magkano?
20 lang. Ayan mga kanoypi, bali nakuha natin sa harapan ng AGL yun. At naiwan daw yung bag niya sa bus na galing Asingan. So sana makuha niya yung bag.
Thank you. Ayan, may isang pagitan na si Mia. Pampaswerte yan mga kanoypi. Ayan, tatlong tricycle mga kanoypi. Pang-apat tayo. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo sa munisipyo. Karate. Thank you, madam. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago.
Kuya, sa may DepEd ako.
Sa DepEd ah.
DepEd. Sige, sir. Thank you po.
Sige po, sir. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng ano, 70 pesos sa dalawang pasahero na yon. Isa sa ano, sa plaza. Tapos isa dito sa ano, sa DepEd. 70 pesos mga kanoypi. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Saan kaya to? Sa madam?
Kay Lagmay, kuya.
Ay, sige madam. Lagmay.
Ito, madam. Thank you. Ayan mga kanoypi, nagbigay naman ng 80 pesos yung pasahero natin. Magpapa-ultrasound sila. Yung pasahero ko na yun. Ayan yun, yung dalawa na yan. Alright, buti na lang no. Nakuha natin yon. Ayan mga kanoypi. Sunduin na natin si Madam Luz.
Kukuha yung unang ilaw mo.
Sa bayan, madam.
Titinda doon.
Opo. Yan, madam. Japan surplus. Ah, sige po. Meron niya, madam. Dito sa gilid niya.
Saan? Saan?
Dito sa gilid, madam.
Sa gilid.
Opo.
Ah, sige, tingnan ko lang. Baka makacheck. Saka maliliit lang ang kailangan ko kasi napakaliit ng bahay eh.
Opo. Antayin ko na lang kayo dito.
750? Oh, akala ko 157.
Diba, no? Ang ganda, maliit lang.
Opo.
May ano.
Pwede na, madam. Madam.
Sa bangko lang ako pupunta, kilala naman ako ng mga tao doon. O sige, thank you.
Opo.
Dito kita hintayin, ha? Tatawag.
Tawagan niyo na lang ako, madam.
Hindi na, matagal lang, ano eh, ano yun, hindi ako magtatagal eh. Tatanungin ko lang, tapos, ano, saan ka pupunta?
Sige po.
Diyan lang?
Sa kabila, madam.
Ano yung mall na yan? Wala dyan mga nagtitindang mga ano.
Parang walang furniture, madam.
Sa Kawayan.
Walang furniture dyan.
Di ba meron pang ano, meron pang, parang meron mga store banda dyan eh.
Magic Mall.
Anong mall yun?
Magic Mall, madam.
Oo, meron.
Ano pa yung hanapin niyo doon?
Parang J Mall din ang hahanapin ko.
Try nyo rin doon sa kabila, madam.
O sige, try natin ha. So, dito ka lang.
Opo.
Hintayin mo ako.
Doon ako sa kabila, madam.
Oo, tatawagan kita pag papunta na ako dito.
Sige po.
Ha?
Ayan, sunduin na natin si Madam Luz, mga kanoypi. Sir, sunduin niyo bakit? Madam! Madam!
Okay, ayos na. Pero bukas na lang daw ako babalik.
Tay!
Layo.
Parami datirilaw.
Hindi na naman gumagana. Ay, manang, manang, aalis na kami. Daan mo na lang sa bahay. Tapos, baka ready na yung certificate ng gold. Kasi nawala yung isang account ko. Hindi na natin ito magagawa. Sabi mo sa akin, kunin ko yung unang gold. Oo. Tapos pakita ko sa'yo yung gagawin. Tapos, sige, anytime. Para kung parehas ang ginagawa.
Ta, madam.
Thank you! Ay, o sige, uwi na tayo. Pagod na ako.
Pagod na kayo, madam.
Pagod na, pagod na. Ang hirap. Punta ka muna rito sa... Ay, aray, nalak na naman yung aking ano. Dapat merong ganito ito.
Sigarilyo na.
Oo nga, merong, ano, anong tawag dito?
Upos ng sigarilyo.
Ah, anong tawag dito? Ito oh. Binigyan na kita nito kasi susunduin mo yung ano, yung, ano ito?
Ay, yung binili niyo, madam.
Oo.
Opo.
Tapos,
Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin si Madam Luz. Bale, ang dami naming pinuntahan, mga kanoypi, na furniture na nagtitinda. Tapos mamaya, balikan natin yung ano, yung computer table na nabili niya sa CSI Warehouse. Binigyan naman ako ng 500 mga kanoypi ni Madam Luz ngayon. Ayan. Kumita na naman tayo ng 500 mga kanoypi. Oh, buti na lang. Nandyan si Madam Luz na regular customer natin. Alright. Sana may mabili pa ako na ano, na ulam namin pananghalian mga kanoypi. Lutong ulam na lang yung bibilin ko. Nagpapabili ng tilapia si Mrs. kanina eh. Anong oras na? Anong oras na ba mga kanoypi? Alas 12 na pala mga kanoypi. Sana may mabili pa ako na ulam dyan. Ayan mga kanoypi. Dito na ako sa amin. Nakabili din tayo ng ano, ng lutong ulam na. Almusal na to sa pananghalian mga kanoypi. Alas 12 na ng tanghali. Grabe. Di pa kumain yung aking mga alagang manok mga kanoypi.
Natagalan kami sa paghahanap ng ano, table ni Madam Luz. Ayan, kukunin na natin yung ano, yung binili ni Madam Luz. Madam, kunin ko na yan. Ay, sa sir.
Ay ka sir, di likodan sir, di nga daw.
Di nga talangan, tanong paida. Parang nga man ano. So, ito na mga kanoypi. Naitali na dito sa taas ni Mia. Ito na yung computer table ni Madam Luz. Ayan. So, tara na. Hatid na natin sa Agel yan. Bayad na yan mga kanoypi.
Di ba umulan? Umulan?
Hindi po, madam.
Ang ganda ng pagkakatali.
Mas maganda dito, nakahiga siya eh.
Ay, sobrang init. Ang ganda naman. Sila ang nilagyan pa na. Ganyan lang nung dumating ka.
Opo, madam. Binalot na nila eh.
Sila, tinulungan ka bang itali?
Sila yung nagtali, madam.
Ay, okay naman pala. Ay, ang galing. Sige, pati yung tali. Kailangan ko yung tali. Ay, nakapag-computer. Ayan. Ang galing ah. Uy, salamat ha. Ayan. Ang galing ng gawa nila, ano.
Opo, madam.
So, oh, wait, thank you. Lalagay ko sa miswa ko mamaya ulit.
Ah, sige.
Thank you. Bago yan. For today.
Opo, madam.
For today.
Kakaano lang po yan.
Ah, sige. Uy, thank you ha. Okay na tayo.
Ah, sige po. Opo, madam.
Text na lang kita.
Sige po.
Thank you, thank you dito.
Sige, madam. Alright, mga kanoypi. Ayan, mukhang may paseros tayo dito, mga kanoypi. Ha? SM? Tara. Mamaya na lang.
SM. Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman ng 70 oh. Ayos no. Ito na mga kanoypi, yung pinagawa na sticker. Pinagawa natin doon sa ano, sa Pampanga. Dumating na. Yan, tignan natin. Grabe, may ano pa. Ayan oh. May padagdag pa na malaking sticker mga kanoypi, Noypi Vlog. Ilang piraso kaya yan? Tignan natin mga kanoypi, check natin yung ano, yung quality ng sticker. Ayan. May paganito pang size oh. Noypi Vlog YouTube. Ayan mga kanoypi, mas maganda na siya, no? Tapos may YouTube na. Para alam nila kung saan nila iso-search yung ano, yung pangalan natin, di ba? Sa YouTube man or Facebook. Ayan. Okay na mga kanoypi. Ayos na. Ayan oh, si Badong. Ayan. Nangunguna, nangunguna. Yan oh, Noypi Vlog. Ha? Ayan mga kanoypi, nandito yung ano, yung mga sticker eh. Meron pang maliliit eh. Ayan oh. Pang cellphone no. Ha? Bali yung nandito, natuklap na mga kanoypi. Yan, papalitan na lang natin ng bago. Pero tatanggalin muna natin yung sticker mark niya dyan. Ayan, ilalagay na natin dito yan mga kanoypi. Bago nating paggawa.
Yan na. So, shoutout nga pala mga kanoypi kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Ayan kuya, ayos na. Thank you, thank you so much. So, nandito tayo ngayon sa EGL ulit. Bali, pangalawa ko sa pila. Ayan, magantay tayo ng pasahero dito. No? Walang pasahero dyan sa ano, sa highway. Ang linis. Ayan oh, naikabit na. Ayan, <laughs> Noypi Vlog. Tara. SM.
Saan po yung sakay ng Transco doon kuya?
Ah, nandun sa harapan. Papuntang Tayog.
Opo.
Ayun, nasa harapan lang. Wala atang Transco. Antay mo na lang dito sa harapan niya. Gilid lang natin. Thank you. Thank you, ate. Ayan, ay baba na natin yung pasahero natin. Bale yung pasaheros na galing sa ano, sa EGL, nagbigay na naman ng 70 mga kanoypi. Tapos yung dalawa na kabababa lang, nagbigay ng 40. Ayan. Ayos mga kanoypi, no.
Medyo yan, acidic ko.
Ay baka ta 7-Eleven sir, baka dati kwan.
Damdaman, tabarbaring pa. Tayo tayo. Bakit nanaluto?
Ayan, bibili sila ng ano, lechon manok.
Dito, boss. 150. Ano pamasahe ba, boss?
Nagkukuhan ka din ata doon lang eh, di ba? Yan mo na si Kapsat ng Saka?
Sige, sir. Thank you.
Sige, Kapsat, ah.
Thank you, sir.
Tatambay-tambay ka lang ta, barbari.
Bon, sir. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Binigyan pa tayo ng 200. <laughs> Buti na lang naikarga natin yon. Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa garahe ni Mia. Nakuberan ko na rin siya, mga kanoypi. Ayan. Para kahit umulan, hindi siya mababasa ng husto. At yan, bumili ako ng giniling na baboy. Bumili ako ng carrots saka patatas. Magluluto ako mamaya ng giniling, mga kanoypi. Yun na yung panggabihan namin saka almusal. Ayan. Para tipid, mga kanoypi, no? So maganda naman yung biyahe natin ngayong araw ng Lunes. Sana dire-diretso hanggang Biyernes yan, mga kanoypi. <laughs> O hanggang Sabado at Linggo. Sana maganda araw-araw yung kita natin, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pasensya, mga kanoypi, hindi ako makakapag-shoutout sa inyo. <laughs> Hindi ko pa nasulat yung mga pangalan nyo. Babawi na lang sa inyong lahat, no? So maraming maraming salamat sa suporta, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Malaking tulong talaga sa inyo. Sa akin, yung sa ginagawa yung no skip ads, mga kanoypi. Thank you, thank you again. At hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat. So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.